Magandang umaga po sa inyong lahat, oh. May binigay sa asawa ko, ayan, oh. Oh, ayan ang nagbigay, oh. Kumpanya ng ano. Ayan. Oh. Hanapin niyo yan sa Facebook. Certificate, certificate, oh. Of appreciation, appreciation, session, oh, appreciation. This certificate of proudly presented by Salve Lacerna. Oh. If recognition, your outstanding direction, hard work, and invaluable the company during your first year service, your commitment to excellence, positive attitude. Oh. Yan, oh. Deeply appreciated effort you put into the ano. Oh, yan, oh. Oh, ha? Hindi kasi ako marunong mag-English eh. Yan, oh, March twenty-five, given this eleven. Oh, nung eleven. Yan ang nagbigay, oh. Joanna Lauren, oh, Jimenez, tapos ito, oh. C E O, President, Vice President for Admin. Ayan, oh. Oh, ha? Ayan, oh. Ito, nakalagay, oh. Oh. Realty Marketing, hmm? Development Corporation, Ground Floor. Hmm. Market Avenue, saan yan? Barangay San Por, Publication Market, Dasmariñas, Cavite, forty-one fourteen. Hmm. Ayan. Hmm. Marso eleven, oh. Dear Ate Salve, pero kayan manager pang nagsalita, Vice President. Dear Ate Salve, nais po nang ipahayag kong taos pusong aking pasasalamat sa kam kamangha-manghang ano yun, trabaho na iyong nagagawa sa pagparating ligtas at malinis ang aming tahanan. Ang iyong malasakit sa amin ay katalagang kahanga-hanga at pagpapakita ng natatanging disiplina at dedikasyon sa aming pamilya. Ang iyong mga ginagawa ay may direktang epektibo sa amin na nagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa bawat bagay na iyong ginagam-, ginagawa. Nais ko pong Malaman ninyo na labis akong pinahangan ang effort na inyong ibinubuhos sa inyong trabaho. Muli, maraming salamat sa inyong pagsumikap. Inaasahan ko ang inyong mga magiging tagumpay sa hinaharap. Congratulations to your first anniversary with us. Mula kay Jonel at Joy Ibanez family. Oh, wow. Congrats sa asawa ko. Po, ayan oh. Oh. Po, marami pong salamat sa inyong lahat.